Pasensya? Sa tingin mo ba yung pasensya mo, madadagdagan na ng tulog ko, ha? Ano ba naman yan? Ang simple-simple na nga ng trabaho mo, hindi mo pa nagawa ng ayos. Tingin mo ba, makakain ko pa ba yan? Eh, wala na nga akong gana, nasira mo na nga araw ko. Hindi ko na yung kukunin, sa'yo na yan.
Ma'am, hindi po pwede yun. Ang mahal po ng in-order nyo.
Ano ba yan si ate? Hindi na naman nasagot. Siguro tulog na naman to. Nakakainis naman eh. Lagi na lang tulog.
Miss, okay ka lang? Problema ka ata.
Ah, opo, okay lang po ako.
Para kasi may problema ka eh.
Ah, hindi po. Naiwan ko po kasi yung wallet ko sa classroom namin. Wala po akong pamasahe pa uwi. Itinatawagan ko po ang ate ko kasi magpapasundo po sana ako kaso hindi po siya sumasagot.
Ah, ganun ba? Taga saan ka ba?
Taga dyan lang po ako sa may Purok 5.
Tama-tama doon yung suda pupuntahan ko. Delivery rider ako. Gusto mo ba? Sumabay ka na sa akin?
Ah, kasi po, ano po eh.
Ah, sige. Naunawa ko naman na kung natatakot ka sa akin, dong. Ngayon mo lang naman ako nakita eh.
Pasensya na po ha. Turo po kasi sa akin ng magulang ko, wag pong magtiwala o sasama agad sa hindi ko kakilala. Pasensya na po talaga.
Okay lang, pero para makatulong pa rin ako sa'yo, ito, 100 pamasahe mo.
Naku kuya, okay lang po. Nagpapasundo naman po ako sa ate ko.
Baka matagalan ka pa eh. Mahirap na makasakay dito mamaya. Abutin ka pa kung ano oras na.
Sigurado po ba kayo?
Oo, Neng. Oo.
Naku kuya, maraming salamat po ha. Hayaan mo kuya, pag nagkita po ulit tayo, ibabalik ko po ulit to sa inyo. Doble pa.
Hindi na, Neng. Will ko talagang tumulong sa iba eh. Pati hindi mo naman hiningi sa akin yan kung sa akong binigay yan eh.
Oh, kuya, maraming salamat po talaga ha.
Oo, wala naman. Oh, siya, Neng. Uuna na ako ha. Diyan ka na. May delivery pa kasi ako eh.
Sige po, salamat po ulit kuya.
Oo.
Mag-ingat po kayo. Sana po ay bigyan pa po kayo ni Lord ng maraming blessing.
Ingat ka din ha. Ah. Nakarating na rin. Sana hindi magalit si ma'am. Ma'am Gab! Ma'am, delivery po!
Oh, bakit ngayon lang yan? Di ba sabi ko sa'yo 11 ako tutulog? Ba't ngayon ka lang dumating?
Ma'am, 10:50 pa lang naman po.
So kasalanan ko, ha? Eh panggabi nga ang trabaho ko.
Ma'am, pasensya na po. Hindi ko naman po alam na maaga po pala kayo matutulog.
Pasensya? Sa tingin mo ba yung pasensya mo, madadagdagan na ng tulog ko, ha? Ano ba naman yan? Ang simple-simple na nga ng trabaho mo, hindi mo pa nagawa ng ayos. Tingin mo ba? Makakain ko pa ba yan? Eh, wala na nga akong gana, nasira mo na nga araw ko. Hindi ko na yung kukunin, sa'yo na yan.
Ma'am, hindi po po pwede yun. Ang mahal po ng in-order nyo. Ang pera ko po dito, pambili po ng gamot ng nanay ko. Humihingi na po ako ng pasensya. Pero ma'am, mahawa naman po kayo, ma'am. Wala po talaga akong pambayad dito, ma'am eh.
Wala akong pakialam sa nanay mo. Kung gusto mo pambili ng gamot, magtrabaho ka ng ayos, gawin mong ayos ang trabaho mo. Ano ba naman yan? Napakatanga mo.
Ma'am, nagsasabi lang naman po ako ng totoo. Kasi po, gipit po talaga ako ngayon. Yung perang naitabi ko po dito, eh para po talaga sa nanay ko.
Alam mo, para kang artista. Ang drama-drama mo. Hindi mo ako madadaan sa paganyan-ganyan mo. Ano sa tingin mo sa sarili mo? Kinapogi mo yan, ha?
Oh, kuya, dito po pala ang deliver nyo?
Uy, Neng, dito ka pala nakatira.
Dito po ako.
Oh, teka. Kilala mo tong tukmol na to?
Oo ate, alam mo ba, kanina pa kitang tinatawagan, di ka man lang sumagot. Naiwan ko yung wallet ko sa classroom, hindi ako makauwi. Buti na lang nandito si kuya, binigyan niya ako ng pamasahe pa uwi. Kung hindi dahil sa kanya, siguro nandun pa rin ako hanggang ngayon. Ano bang problema ate? Ang lakas ng boses mo, rinig na rinig kita dun.
Ito kasing tukmol na to eh. Ngayon lang dineliver ang pagkain ko.
Eh, ma'am, sorry po, di ko naman po kasi alam na mapapaaga po yung tulog ni Ma'am Gab eh.
Oh, eh ba't nagagalit ka ate? Alam mo, lahat na lang ng rider dito sa atin, inaway mo. Kung ganyan ka ng ganyan at hindi mo sila maintindihan sa mga simpleng bagay, ba't di ka na lang magluto? Napakatamad mo din kasi, tulog ka ng tulog di yan, magluluto na nga lang.
So ano, ibig sabihin kinakampihan mo yan, ha? Binigyan ka lang ng pamasahe, anghel na ba yan, ha? Ate mo pa rin ako, bakit ayun ang kinakampihan mo? Pinahiya mo pa ako sa harap niya.
Hindi sa ganun, ate. Ang sinasabi ko, matuto kang rumespeto sa mga tao. Kahit paanong trabaho niyan, rumespeto ka!
Ma'am, huwag na po kayo magtalo. Sorry po talaga, Ma'am Gab, na po yung tulog. Aalis na lang po ako.
Umalis ka talaga, isaksak mo yan sa baga mong pagkain na yan. Sa'yo na yan.
Ay hindi! Akin na yan, kuya. Ako po magbabayad niyan. Alam mo, kung ayaw mo, ako na lang magbabayad nito. Bahala kang magutom dyan. Teka, kuya, kukuha lang ako ng pera.
Napakasarap talaga. Ate, saan mo ba to in-order? Napakasarap. Next time, ipag-order mo ulit ako, ha? Ang sarap.
Nangaasar ka ba, ha? Alam mo namang gutom na gutom na tong tao na to eh.
Gutom ka na pala eh. Ba't di mo kunin sa rider? Ikaw kasi inuuna mo lagi ang pride mo. O, ay di ano ka ngayon? Gutom ka ngayon.
Oo na, oo na. Tara na, pengi naman ako nan.
Bibigyan kita. Pero sa isang kondisyon, hindi mo na uulitin yun ah. Hindi lahat privilege na katulad mo. Hindi lahat work from home na katulad mo. Yung mga yon, naiinitan pa para lang kumita ng pera, para may maipakain sa pamilya nila. Tapos mamaliit-maliitin mo lang. Hindi tayo tinuruan ng magulang natin na maging ganto, ate.
Oo na, sorry na. Pengi na ako nan, ha?
Halika na dito. Siguro naman natuto ka na.